Ating mga balitang pang-consumer at kalakalan po naman. May nakaambang, eto ha, pa-full tank na kayo!
Opo. Full tank nyo na yan.
Malaki-laki ito.
Oo, sakit sa ulo, baby.
Opo, at mukhang ito na ho ang kanilang resbak. Dahil last week po, higit piso, di ba? Oo, sa diesel at sa gasolina.
Mm.
Ngayon, eto.
Mm.
Sa pagtansya po ng isang oil company, nasa piso't 70 sentimo hanggang piso't 90 sentimo per liter ang posibleng ipatong sa diesel. Dito medyo nangingiba pa silang ayaw-ayaw gawin 2 piso eh. Parang alam nyo na yon, kung pwede lang 1.99.
<laughs> Oo. Sa balita, ganyan ah.
Alam nyo mga ganon?
Pero pag nagpunta ka minsan sa gasolinahan, dos talaga.
Ay sobra. Opo.
Oo.
Kaya ngayon, 60 pesos na dito ang diesel ha. Hanggang piso naman at 30 sentimo daw ang posibleng ipatong sa gasolina. Sabi po ng Energy Department, ito po'y kasunod raw ng pag-atake na naman <laughs> ng Ukraine sa malaking oil terminal po ng Russia. Hindi rin daw po nakatulong ang dagdag na tensyon mula sa girian ng Israel at ng Hezbollah ng Lebanon. <laughs> Ay nako. Aha. Mga bagay siguro na hindi na ho natin kayang baguhin, ha?
Samantala, mga kapatid, maghahain naman ng petisyon ng ilang agricultural groups sa Korte Suprema para humiling ng temporary restraining order laban sa Executive Order No. 62. Sa ilalim ng kautusan, binabaan ang taripa sa pag-aangkat ng bigas. Ang paliwanag ng Legal Counsel ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, hihiling sila ng TRO dahil hindi raw nasunod ng komisyon ang tamang proseso para sa pagdesisyon dito. Wala raw kasing naganap na konsultasyon o public hearing para rito. Kinwestiyon din ng mga grupo ang constitutionality ng kautusan. Ayon sa grupo, lugi ang mga lokal na producer dahil tila mas pinadali ang pag-angkat ng mga produkto. Ang giit pa nila, hindi rin naman ramdam sa mga pamilihan ang pagbaba ng presyo ng mga bilihin na inaasahan sana mula sa pagpapababa ng taripa sa imported products.
Inanunsyo po naman ni Pangulong Junior na suspendido ng 30 araw ang toll collection para sa lahat ng sasakyan sa ilang bahagi po ng CAVITEX. Nagsimula yan noong pong Biyernes kasabay po ng groundbreaking ng CAVITEX Calax Link at CAVITEX C5 Link Segment 3B at ang inaugurasyon ng CAVITEX C5 Link Sucat Interchange Segment 2. Para po yan sa mga motoristang gagamit ng CAVITEX sa Taguig, Parañaque, Las Piñas, Bacoor at Kawit. Umaasa ang Pangulo na makakatulong ito sa mga motorista sa gitna pa rin po ng sumisirit na presyo po ng langis. Yan nga po'y para daw maengganyo ang mga motoristang gamitin ang naturang kalsada.
Bumaba naman ang Philippine Stock Exchange Index sa pinakamababa nitong level sa loob ng 7 buwan. Nitong Biyernes, natabasan ng higit 186 points para magsara sa 6,100 level. Ito ang ikawalong sunod na araw na sumadsad ang PSEi. Ito rin ang pinakamababa mula noong November 14, 2024. Sabi naman ng PhilStocks Financial, posibleng makakita ang stock market ang bargain hunting ngayong linggo.
Pero wag daw asahan na makakabawi agad ang market, lalo't inaabangan pa ng mga investor kung anong plano ng Bangko Sentral sa interest rates nito.
Samantala, nakikita ho namang mananatili na mababa ang halaga ng piso kontra sa malakas na dolyar. Noong Biyernes nga po'y humina ng 2 sentimo ang piso at nagsarado sa 58.8 level kontra dolyar. Sinabi po ni RCBC Chief Economist Mike Ricafort na nakatulong sa pagpapalakas ng dolyar ang sentimiento ng US Federal Reserve kaugnay pa rin po ng interest rates. Hindi kasi gaya po ng ibang central bank, mukhang wala pa rin balak ang Fed na babaan ang kanilang interest rates. So ibig sabihin nito, lahat ng ating inaangkat na mga produkto at maging ang ating utang panlabas ay tataas ang halaga dahil po sa 58 na ang palitan ng piso kontra US dollar. Hindi po humihina ang piso, lumalakas lang ang dolyar.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.